Aha! Isang lugar na naman ang ating napasyalan dito sa Negros Oriental na malaparaisong lugar at maikumpara mo lamang ito sa Coron, Palawan dahil sa sobrang linaw ng tubig dito. Saan nga ba ito matatagpuan? At magkano ang entrance fee dito? Yan ang pag-usapan natin dito sa Kapotek Moto Adventure, kaya tara, samahan niyo ako at ating puntahan ang lugar. Kaya kung bago ka pa lang dito sa ating channel ay huwag kalimutang mag-follow, mag-share, mag-like at mag-comment dahil marami pa tayong papasyalan na lugar dito sa Negros Oriental. Alas 6 ng umaga ay nag-travel na tayo dito mula sa ating lugar. Kaya talagang napakaganda ng panahon ngayon at napakaganda ng sikat ng araw. Dahil nga medyo malayo-layo din yung travel natin at mahigit kalahating oras bago tayo makarating sa lugar. Kaya ngayon, nandito na tayo sa bayan ng Manjuyod, Negros Oriental. Dito lamang yan makikita ang Paraiso Escondido na sinasabi ko sa inyo na malaparaisong lugar na napakagandang paliguan dahil sa sobrang linaw ng tubig. At hindi lang yun, para ka ring nag-adventure dito dahil nga napakaraming steps bago ka makarating doon sa lugar nila. At ang entrance fee naman dito ay 20 pesos lang sa adult. At syempre yung mga bata naman ay 10 piso lamang. So nandito na nga tayo sa Paraiso Escondido. Meron din silang mga pwedeng rentahan na life jacket, syempre meron din mga salvabida. At dito bubungad sa atin yung napakagandang lugar dito sa Paraiso Escondido. Kung makikita nyo, napakaganda ng dagat dito. Pagkatapos ng Bagyong Odette ay dito na-discovery ng mga taga Negros na meron palang nakatagong paraiso dito sa Manjuyod, Negros Oriental. Kung makikita nyo dito, kung ikaw ay nasa itaas, ay talagang napakaganda ng lugar nila dito dahil nga napakalinaw ng tubig. At syempre meron pang mga tanawin na napakaganda. So yung tapat nito ay ang Cebu City. Syempre guys, napakaganda ng lugar dito. Meron pang tambayan dito sa itaas. Pwede ka rin namang hindi pumunta doon sa ilalim dahil nga napakatarik ng hagdan nila pag ikaw ay pauwi na. So syempre guys, napakaganda ng lugar dito. Ito nga rin yung tinatawag nilang 100 steps. Di ko alam kung totoo nga bang 100 steps ito dahil hindi ko naman ito nabilang nung bumaba kami. Pero kung dito ka sa itaas, napakaganda ng lugar. Nandito kami ngayon sa Paraiso Escondido, ang pinagmamalaki nilang beach dito sa Manjuyod, Negros Oriental. Grabe yung daan nila dito mga bro.
Makikita mo yung beach nila dito na pinagmamalaki nila dito. Habang pababa kami ay hinihingal na ako dito. Paano na kaya kapag umakyat kami ulit? Dito, lumangoy na tayo. At syempre, kitang-kita natin kung gaano kalinaw yung tubig dito. Kasama ko nga pala si Dirt Bankingan Moves. Meron din siyang channel. Paki-like and follow na rin yung channel niya. Syempre dito ay talagang walang kaduda-duda na yung tubig dito ay parang sa Coron, Palawan. Napakalinaw, kitang-kita yung mga bato sa ilalim. At syempre napakaganda dito pag meron kang mga salvavida at syempre pang snorkeling. Napakaganda talaga sa ilalim ng tubig. Kaya dito guys, kung sino pa yung hindi nakapunta dito sa Paraiso Escondido ay pumunta na kayo dahil nga napakamura lang ng entrance nila, 20 pesos. Katulad ng pinangako ni BBM na 20 pesos ang kilo ng bigas. Bye-bye!